Okay. At isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging saan man kayo guys, sulok ng mundo. Isang mapagpalang araw po mula sa inyong abang lingkod, Willyboy GK TV. At nandito po tayo ngayon guys, isang traveling tips na naman ang ating ibibigay sa inyo. Isang napakagandang pasyalan dito sa may gawi ng MEYCAUAYAN, BULACAN. At malapit lang ito guys. At sa bandang dulo mamaya ng ating video, ibigay ko sa inyo ang direction kung paano po pumunta dito. At dito guys, kumpleto. May mga bikers, may mga nagja-jogging. Ayan guys, nakita nyo may nagsusumba. May mga nagbabasketball dito sa loob. May court ng basketball, may mga nagde-date. At kung ano-ano pang mga ano guys ang makikita nyo dito sa MEYCAUAYAN Commercial Complex. Dito po yan sa ano bayan ng MEYCAUAYAN, BULACAN. At mamaya guys, gaya ng sinabi ko, ipakita ko sa inyo kung paano pumunta dito. Napakadali lang guys, napakalapit lang. Basta along MacArthur Highway. Okay, at samahan niyo ko guys sa aming pag-ikot-ikot ng aking kaibigan dito sa may napakagandang pasyalan dito sa may MEYCAUAYAN. Marami po ang mga nagja-jogging. Ayan guys, kung napapansin niyo guys, iba yung lane ng nagbabike. Ayan, iba din ang lane ng mga naglalakad lang, yung nagja-jogging lang. Ayan, yung gawing kanan guys, puro namimisikleta diyan at isa po tayo diyan. Tayo po ay nakasakay rin sa bisikleta. At paikot-ikot dito at ramdam na ramdam natin guys ang lamig. Ang lamig ng oxygen, yung sariwa na hangin na mula sa mga puno ng kahoy guys, ramdam na ramdam natin. Pagkasano talagang nakakalanghap tayo ng oxygen, dulot po ng mga nakapaligid na mga kakahuyan dito po sa ano na to, compound na to. At Libo guys ang tao na pumupunta dito araw-araw. At nahinto lang ito pag mga bandang tanghali. Pero pag apak daw di umano ng mga alas 4 ng hapon, umpisa na naman dyan hanggang po sa magpadilim na, kasi may mga ilaw din guys sa paligid nito. May mga ano rin, hindi ka na maiilang kasi may mga ilaw din, maliwanag din di umano dito sa Malabon na Malabon MEYCAUAYAN Commercial Complex. At ayan guys, kita niyo naman yung mga sariwa, sariwa, sariwang dahon ng kahoy na baka sa ano talagang yan ang nagdudulot ng mga ng oxygen na ating nalalanghap. Kaya baka sa ano yung pag-jogging mo rito, parang napakarami ang ano sa iyong katawan. At yan guys, kita niyo naman yung mga nagsusumba. Ayan, mga karamihan po may mga edad na, 40 hanggang 60. Pero ayan guys, kita nyo guys, mga may asim pa. Mga may asim pa. At samahan niyo pa kami guys, at kami ay paikot-ikot pa dito sa lugar na to.
Ladies and gentlemen, you're listening, ladies and gentlemen, you're listening to DJ Roel Remix.
Okay, at ayan guys, shout out pala sa aking kapartner, shout out kay Arnel Relucano. At yan po yung aking kasama palagi sa aking vlog, sa pag-aming pamimisikleta kung saan saan po kami nakakarating yan.
tawag nito, ehersisyo. At gaya nga ng sabi ko guys, maya-maya at tayo ay kami po ay isang ikot pa at kami ay lalabas na. At pakita ko sa inyo guys ang paano po pumunta rito para madali yung puntahan. At ano lang ito guys, along MacArthur Highway lang at madali lang tuntunin. At tambay lang guys sa bandang dulo po, doon po natin ipakita sa inyo ang yung direksyon na papunta rito.
Ladies and gentlemen, you're listening to DJ Roel Remix.
Okay guys, at kami ay palabas na at huwag po kayo umalis at dito niyo po makita kung paano po pumunta dito sa Meycauayan na Sport Complex. Okay, at yan nga po, kaliwa kami, kaliwa, po palabas. Okay. At yung pinaka-landmark nito guys, para makita nyo along MacArthur Highway, para makita nyo siya, pinaka-landmark nito. Yung tandaan nyo, kung sakaling galing kayo ng Monumento, Malanday, yung galing kayo kunyari Maynila, galing kayo Maynila, nasa kanan niyo po, nasa kanan niyo. At malapit na lang guys, makita niyo guys yung pinaka-landmark para hindi po kayo maligaw.
Ayan, at tanaw na po natin ang building na inyong ang sinasabi ko guys na landmark na inyong tandaan. At mula sa Malanday o kaya galing kayo Maynila, Monumento o sa mga gabi. Ayan po, tandaan nyo lang po. Ayan, yung Esperanza Mall. Ayan, kanan po yan, kanan. Pag galing ka ng Monumento at kapag galing naman kayo ng Marilao ay siyempre kanan din. Kanan din. Siyempre, kung galing kayo Marilao, sa kanan nyo to. Pag galing kayo ng ang Esperanza ay kaliwa nyo. Pero ibig sabihin, liliko kayo sa kanan. Okay guys, at maraming salamat po sa inyong panonood. As always po, Willyboy GK TV.